Hello guys, makulimlim na naman dito sa ating lugar. Pabagsak na naman si Haring Ulan. So, ito nga, paalis na ako guys kasi nga magpabaksin tayo dahil ito, nakagat tayo ng pusa at ito nga yung ipin niya, no? <laughs> Kaya ayan, agapang kaagad natin. Hello mga kasari, kumusta po? So, ito nga guys, kagagaling lang natin sa hospital, no? Siguro alam nyo na kung bakit. So, ayan, hinihingal pa tayo, no? So guys, for today's video ay gusto ko lang ibahagi, no? Kasi nga ito, nakagat tayo ng pusa, kung magkano ba ang gagastusin natin pag magpa-vaccine ng anti-rabies and anti-tetanus, no? So, ito nga guys, ang nangyari sa atin, no? Na nawala naman akong alagang pusa, kaya di na talaga ako mahilig guys mag-alaga ng pusa. So, ito nga ang pusa na to ay biglang pumasok lang dito sa aming tindahan, no? Kahapon kasi ay busy ako sa pagdi-display ng ating mga paninda. Hindi ko siya napansin na nandyan yung buntot niya sa ating tsinelas kasi bigla nga akong baba kasi may bumili. Kasi nga busy tayo sa ating tindahan. So, ayun, naapakan ko yung kanyang buntot. Yun talaga pag naapakan natin sila, so may tendency talaga na mangangagat sila. Kaya ayun, nakagat tayo dito. Kaya, ayan, nakagat nga ako kahapon guys. Kaya pinakiramdaman ko muna yung sarili ko, no. Kasi nga, siyempre yung pusa na yun, hindi naman natin alaga. So, di natin alam kung pakalat-kalat lang yun sa labas. May rabies talaga yung mga ganun, no. So, talagang naramdaman ko yung kagat niya, mahapdi. Kaya ang ginawa ko guys, nung pagkakagat, hinugasan ko siya ng hinugasan ng sabon. Sinabunan ko kaagad siya, no, para yung laway ay matanggal, no, para malinisan. Tapos, piniga ko na, talagang pinigang-piga ko para lumabas yung dugo, no. Yun ang ginawa ko. Pero, di pa rin ako nakasigurado na kung baka may virus pa rin na papasok, no, kasi delikado ngayon. Kaya pinakaramdaman ko muna ang sarili ko, no. So, pagkagising ko nga ng umaga, no, at ang bigat ng pakiramdam ko, ang sakit ng ulo ko, kaya ayan, nagdesisyon na. Kaya yun, sabi ko na magpapaturok na ako, no, kasi napakadelikado pag hindi natin maagapan, pag nakagat tayo, no. Kaya ingat talaga tayo sa mga ganito guys, lalo na pag may alaga kayong pusa. Mag-ingat kayo, lalo na ang mga anak nyo, huwag nyong ipakalmot, ipakagat kasi delikado yan pag hindi nyo kaagad maagapan, no. Kasi hindi lang sa ma-, mapagastos kayo, talagang mahaba ang oras na ipipila nyo doon, itatyaga nyo doon, talagang mahaba, no. Kaya ito, Kaya ito guys ang nangyari sa atin. At pumunta nga tayo sa pinakamalapit na hospital, no? Ang, dito guys, malapit lang sa amin yung Tondo Medical Center. Kaya pumunta agad tayo, no, para maagapan kasi mahirap na. So ito nga guys yung schedule nila dito sa malapit na hospital, no, dito sa Tondo. Ang schedule nila guys, ipapakita ko lang dito, no, para sa gustong magpa-vaccine din doon. Monday and Thursday, two P M hanggang four P M lang. Pag Tuesday naman and Wednesday, one P M and three P M lang sila guys, no? Kaya fifteen person only lang ang tinatanggap nila araw-araw. Kaya ang ginawa natin, hindi na tayo umalis doon kahit medyo napaaga yung punta natin, no? Alas diyes pa lang. Inaantay ko na lang kasi nagtanong ako doon na twelve thirty daw mag-i-start na sila maglista, no, ng pangalan. Kaya di na tayo umalis doon. Kaya yan, nagantay na lang ako doon guys. Talagang tiyaga na lang talaga para sa kaligtasan din natin, no? Para siguradong hindi tayo babalik kasi marami din nagpabaksin doon, maraming nag-aantay. Puro ang kaso ay kagat ng pusa, kalmot ng pusa. Marami doon guys nag-aantay. Kaya naman pumila na ako doon kahit matagal pa. So ito nga guys ang nangyari doon. Naawa din ako sa mga bata doon guys. May pumila din doon na nakalmot sa kamay. Delikado din yun guys sa pagsakamay, lalo na sa mukha kasi mabilis ang virus pumunta sa utak, no, natin, sa malapit lang kasi sa ulo. Kaya ayan, pag ganun talaga, talagang agapan nyo kaagad kung may kalmot yung anak nyo. Mahirap na pag di maagapan, no? Kaya pumunta kaagad tayo, no? Kasi kahapon nga tayo nakagat, kaya pumunta kaagad ako kahit sabihin natin na nahugasan na natin ng maayos, ay siyempre kailangan pa rin natin mapabaksin kasi delikado yung rabies guys. So yun nga guys ang tinurok sa atin, no? Ang tagal nga natin bago tinawag, sabi alauna daw. So alas dos tayo tinawag doon. So matagal pa na pag-aantay doon. So ayun, ang tinurok sa atin guys, apat na turok. At ito nga, ayan. Ang tinurok sa akin dito guys, ito ay anti-rabies. Tinurukan tayo dito. Then dito din, anti-rabies, dalawa, kabilaan. Then tinurukan din tayo ng anti-tetanus dito at saka dito. Bali, apat na turok yung tinurok sa atin, no? Talagang takot na takot nga ako sa turok. Kaya ingat na ingat ako sa mga ganitong kagat-kagat. Naku, talaga naman. Naku, talaga naman. Talagang di maiwasan, no? Kaya doble ingat talaga tayo, lalo na pag may pumapasok na pusa sa atin kasi hindi biro na ang oras na ipipila mo doon, no? So, ito nga yung binayaran natin lahat-lahat guys, no? Kasi babalik pa tayo doon Ito nga guys, ang petsa ngayon ay September four, twenty twenty-four. Ayan nga, pinirmahan na nila kasi okay na. So babalik pa tayo sa September nine, saka sa September twelve and October three. So tatlo pa, tatlong balik pa natin, no? Kaya tuturukan pa ulit tayo, my goodness. So siyempre, kailangan natin bumalik para din naman sa atin yun, no? Para makasigurado tayo. At ang binayaran natin lahat guys ay naghalaga sa one thousand five hundred ninety. So kasama na to guys lahat. Wala tayong babayaran sa pagbalik natin. So mayroon tayong, kung gust-, kung di mo naman kayang bayaran yon, pwede kang lumapit sa Malasakit. At siyempre lumapit tayo guys kasi sayang din yun para maka-discount tayo. At nilapit ko nga sa Malasakit, kaya naka-discount tayo. Kaya ang binayaran na lang natin ay six hundred, no? Malaki din yung na-discount natin, nine hundred ninety, no? Kaya ayun, yung iba kasi ay hindi na sila pumila doon sa Malasakit, binayaran na lang nila lahat. Itayo ay syempre, alam mo na, <laughs> ma, <clears throat> nang hinayang tayo, kaya kaya yon nilapit ko kahit pumila pa tayo doon, no? Kasi nandun na lang din tayo, so sulitin na natin yung <laughs> pag-aantay natin. Kaya yun, naka-discount tayo. So pagbalik natin, wala na rin naman tayong babayaran. Kaya yan guys, mag-ingat na lang tayo sa sunod, no, na first time ko lang naman to nakagat ng ganito, no? Kaya nakakatakot kasi pag di kagad natin maagapan, no? Siyempre mahalaga yung ating kalusugan kasi ayan, may mga hindi lang sa ating sarili, pati na rin sa ating pamilya. Kaya kailangan talaga mag-ingat tayo lahat at ang ating mga anak din ay ingatan natin, ilayo natin sa mga ganitong klaseng hayop na nangagat, no? Para maiwasan yung ganitong pangyari guys, no? Kasi kawawa naman kung turukan sila, no? Ako nga ay takot din ako sa karayom, no? Kaya no choice tayo, kailangan natin <laughs> tiisin, no? Para sa ating kaligtasan. Kaya yun lang guys yung maibahagi ko for today's video. At salamat sa mga nakikinig. Thank you for watching. Bye!